Ikaw, kapatid, kaibigan, nagagalak ka sa katayuan mo bilang Pilipino? Dumadating na yung hula, oh. Pinararangalan ng Panginoon Hesu Kristo yung bansang Pilipinas, eh. Nagte-testimony na ibang bansa, eh. Amen po ba?
Amen.
Naunawaan natin yung nagaganap na reality na sinabi ng Panginoon Diyos sa mga banal na propeta na ang lumikha ng langit at lupa ay nagsalita kay Propeta Isaias na nanumpa at nagsalita na pangyayarihin niya, sinalita niya sa minamahal nating bansa. Amen po ba?
Amen.
Ano ho ba ang pangalan ng bayan ng Panginoon Diyos na dito siya luluwalhatiin sa pulo ng mga dagat sa 7,000 more than ano, na island? Dito siya luluwalhatiin. Eh dito na rin tinuturo ng maraming bansa na manggagaling yung pagiging pagtatanyag ng kadakilaan at kaluwalhatian at karangalan ng Panginoon Diyos sa pangalan ni Jesu Kristo bilang saksing tapat sa pagkabuhay na maguli. Nagbabalik tayo ng karangalan at katwiran sa pagkabuhay na maguli ng ating nagbabalik na tayo ng kaluwalhatian sa Panginoon Diyos. Amen po ba?
Amen.
Naunawaan natin yung pagiging messenger o pagiging watchman servant, nagbabalik ng maraming karangalan sa Panginoon Diyos sa pamamagitan ni Jesu Kristo na saksing tapat sa pagkabuhay na maguli. That is the whole duty of God's servant. Ikaw bilang tao, kapatid at kaibigan, naunawaan natin yon. Kaya tayo naging tao sa mundo, hindi para maging makasarili, kundi para gamitin natin yun. Para ganapin natin yung sinabi ng Panginoon Diyos na ipinanumpa niya yung sinabi niya kay Propeta Isaias na pangyayarihin niya sa minamahal nating bansa. Gagawin niya, nangyayari na. Tinitingala na tayo ng maraming bansa. At doon sa mga nakakarinig, ito yung tunay na kaligtasan natin bawat isa. May patotoo tayong pinaniniwalaan.